Boy, sabihin mo na sa akin, boy, kung ano sa English yung utot na malakas na sumasabog. Yung pamangkin ko kasi ang kulit-kulit sa akin eh. Ikaw lang naman ang nakakaalam eh.
Ano na naman, Ker? Lagi ka na lang ganyan eh. Tuwing may ginagawa ko, disturbo ka. Kahapon ka pa. Ubod ka ng kabubuhan. Ano ba yung malakas? Hmm? Strong yun. Four strong win yun. Four strong win. Apat na bisis na pinalakas. Apat na bisis na pinalakas yun. Kaya four strong win yun. Lagi mong kahapon ka pa eh. Alam mo may ginagawa ko dito eh. Sinabi na nga four strong win. O baka naman tatanungin mo rin kung ano yung pinakamahina. Yung pinakamahinang utot. Baka itatanong mo rin. Hmm? Ngayon pa lang sasabihin ko na sa'yo, sound of silence yun ha. Sound of silence. Ilagay mo dito sa utak mo yan. Ilagay mo sa utak mo yan. Kabubo mo. Ilagay mo sa utak mo yan. Kabubo mo. Kabubo mo. Sound of silence yun. Kabugok.
Boy, ito na lang, boy. Ano naman ang tawag doon sa utot na may kasamang tae, boy?
When the smoke is going down, Kir. When the smoke is going down. Pakabugok-bugok mo. Ano? Ano? Ulitin mo pa akong asarin. Ulitin mo pa akong asarin. Ulitin mo pa akong asarin. When the smoke is going down yan. Putik yan, napaka, ano, dablang, napakahirap-hirap ang ginawa ko dito. Lagi na lang, ano, lagi na lang akong disturbuhin. Utot na may kasamang tae, hindi pa alam. Alam mo, magkasama na yung dalawa.
Boy, when the smoke is going down, boy. Bakit may usok, boy? Smoke, di ba usok yun?
Malay ko ba, Kir? Malay ko ba, Kir, kung uminom siya ng mainit na kape or kumain ng mainit na pagkain, humigop ng sabaw na mainit, kaya may usok yun. Huwag mo nga kung ano yun yan. Napakahina na mo talaga napakahina mong nilalang talaga. Napakahina mong nilalang. Hindi ba pwedeng lumayo ka ngayon? Hindi ba pwedeng lumayo ka ngayon?
Sabi kasi ng kapitbahay namin, boy, yung utot daw, bad odor daw yan eh. Yan yung ano eh, sinabi niya eh. Kasi yung mga sinasabi mo, parang title lang ng mga kanta yan eh. Una, alis na ako. Pasensya ka na. Tanong na lang yung tao eh. Hindi na ako magtatanong sa'yo.
Iba yung bad odor, Ker. Iba yung bad odor. Ang bad odor, yung bad. Alam mo yung bad, ha? Masama yun, Ker. Masama ang amoy. Yun yung ibig sabihin nun. Ano ba yung O, ha? Ano yung O? Bad odor. Ano ba yung O? Parang butas ng puwit yun. Parang butas ng puwit mo yun. At saka yung door, pintuan yun. Masama nga ang amoy, masama.
Masama nga ang amoy. Kasi Kir, kung maganda pang amoy, Kir, smell so good yun, Kir. Pag umutot ka sa harap ng maraming tao, tapos masama ang amoy, ang masasabi nun, smell so bad, smell so bad. Hindi mo alam yun, smell so bad.